Magandang hapon po. At si Ayi naman ang may sakit ngayon.
Oo nga.
Hindi naman yan nababasa ng ulan, Mami.
Hindi.
Hindi yan nalabas.
Hindi kami lumabas.
Piling ko'y parang nahawa lang siya, no? Yeah, pero uminom na po siya ng gamot. Mainit siya. Mainit po si Ayi. Tapos si halata mo sa mata na tamlay. Nandito po si Bobby. <laughs> Yes, thank you Lord.
Ah, masigla na.
At siya ang makulit. Oh, don't go out. It's raining. Oh! It's raining.
Galing. Nakas na-find na naman niya isa niyang giraffe.
Yes.
Kaya mahilig sa giraffe ay. Kala.
Don't go out, Bobby. Yan, at ngayon po ay katitila lang. Lakas po ng ulan kanina.
Kiss.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
At si Mami po ay ipagluluto si Andres ng kanyang favorite na pansit.
Oo. Pansit para makarecover.
Yan, oh, daming gulay.
Oo.
Thank you, Mami.
Pansit bihon.
Si Mami po ay kagagaling lang din.
Oo, medyo nagpahinga talaga ako today.
Yes.
Parang flu iyon, kaya medyo matagal.
Ayan po. Thank you, Mami. Magluluto po siya ng pansit para kay Bobby and Ayi.
Oo.
Bobby and Ayi together.
Serious naman. On a serious note, gutom na ako.
<laughs> Yes.
I'm hungry na. And I want my pansit. And I need to eat. Yum, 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 yum.
<laughs>
Say yes.
Kanina tumawag yan sa tatay. Hinahanap niya. Tatay at nanay.
Yes. Tatay. Yes. Did you call tatay?
Yes, Mami, nag-video call yan.
Yes.
<laughs>
Hi, tatay. Panay siya ganun. Hi, hi.
Mm-mm.
Hi. Hmm. Lalagyan ko lang ng sahog na chicken, Bobby.
Ah, chicken po ay sahog.
Mm.
Kalong-kalo pa si Bobby at makulit, baka matilabsikan.
Oo.
Naka-zoom naman yun, naka-zoom.
Ano naka-zoom?
Yung camera ko. <laughs> Kaya, kaya akala mo malapit pero malayo kami ni Bobby.
<laughs> Hala, oo.
<laughs> Nailagay na ni Mami ang bawang at sibuyas.
Yes. Lagay ko na po.
Mm.
Iprito-prito ko lang. Actually, pwede ko naman siya pagsamahin. Prito-prito lang natin. Hmm, bango. Naamoy niyo na ba, boys?
Yeah.
Lagay na natin itong carrots mga kabeshi. Nahugasan ko na po itong carrots at saka itong cabbage natin. Pero unahin ko na lang muna itong carrots. At ilalagay ko na po itong tubig. Yan. Yung sa tingin kong sapat lang para dun ma madilute itong ating pansit. Yan mga kabeshi. Lalagyan ko rin po ng oyster. Mm-hmm. Tapos ay lalagyan ko po nitong toyo.
Bobby.
Ayan. <laughs> Cute po ni Bobby.
Daddy. Mommy.
Uh-huh.
Kuya.
Pakuluin muna natin itong sauce.
Hey.
Yan.
Kuya.
Bago natin ilagay yung pansit bihon.
Nanay. Si nanay. Yes. Tatay. Eh. Ayan po, kuluan na.
<laughs>
Ilalagay na ni Mami.
Sabi ni Becca, ay kailangan daw kuluan na bago, bago ko ilagay itong bihon.
Mm. Mm.
Sabi ni Master Chef Becca.
<laughs>
Ay titignan ko kung may pagkakaiba.
At pinapanood niya yung ikinagluto ng pansit
Mm-mm. Oo, ay marami siyang side comment. <laughs> I'm sure mapapanood niya to. At mamaya ko daw ilagay yung cabbage.
sa huli.
Sa huli na.
Para hindi nga naman matunaw.
Ah.
Yan.
Oh, fancy.
Dalawa na lang muna siguro, honey.
Oo, mami.
Yan. Tapos papaigahin ko.
Oh, daming sabaw. At ilalagay na ni Mami yung gulay.
Titigan na yung sauce.
Oh, hindi kaya.
Pinahugasan ko na rin.
Yes. Papaigahin na lang daw ng kaunti ni Mami at
Five minutes ay okay na.
yes. Wow, hindi naman tinipid sa gulay.
<laughs> Ito yung sobra ng sopas.
Nung si Bobby may sakit, sopas. Ngayon naman ang kuya ay pansit.
<laughs> Magkaiba ng favorite.
Yes. Kaiba ng favorite po itong dalawa.
Mm. Ayan.
Kaiba rin ang personalities.
<laughs> Ito pala yung natatanggal na. Wow.
Wow, malapit na pong kumain.
Ah, may mga babies. Natanggal na pala yung pag
Oh no.
Ano lang, tsagain ko na lang ito.
Yep, yan na lang.
Wow.
Oh, you like it, Bobby?
Ano ba ba?
Hindi na siya maano.
Hindi na siya mapakali.
Yes.
Wow.
Takap pati ng takap.
Talap ng talap.
Mm, talap ng talap. Tapos lilingon sa akin sa mukha ko. Papakita niya pa yung mukha niya.
Wow. Bobby, it's all yours.
Yes. Aben, ay.
<clears throat>
Pero kung mami, okay na pakiramdam mo, pero meron ka lang ano, no? Parang sipon na lang.
Okay na yung pakiramdam ko. Yun lang, <clears throat> dibdib ko. Yung parang masikip siya.
Ah,
Mm. Parang may nakabarang plema.
plema pa, ganon.
Oo. Kaya more water, ganyan.
Yes. Pili ko sa'yo, sa'yo nahawa si Ay.
Kaya nga, feeling ko din.
Yehey! Kakain na!
Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, we praise and honor you, Panginoon. Salamat sa oras na ito na kami nga po ay magkakasama.
Yes, Lord.
Salamat sa buhay ng aming mga anak, sa buhay ni Bobby, ni Ayi.
Jesus' name.
Pagalingin mo nga po ang aming sakit at karamdaman. At ikaw ang patuloy na magbigay sa amin ng mabuting kalusugan. In Jesus' name, Amen.
Amen. Yan, nandito po si Andres, binuhat ko na.
Say amen, Bobby. Amen.
Siya nag-aalala.
Amen.
Sabi ko, Mami, Andres, remember, yesterday, Mommy and Bobby also sick.
Mm.
So, now they're okay na because they drink the gamot. So, after this, Mommy, after I eat, then drink the gamot.
Mm.
Kami dito, ay namin. Sit down dito. And,
Where, where is it, Mommy?
Where is that?
Where is the wing?
The one with the wings?
No, no, the red, the red the wings.
This one don't have though.
I, Dada.
Okay, <laughs> ito na lang.
okay, eat first, Mommy. Yung isa eh. <laughs> Sabi niya, hindi pa ba ako susubuan?
Ay, kuha ko ng kutsara.
Halata po kay Andres na may sakit na talaga yung kanyang mata.
Kutsara.
At yung kay mahal na picture, Mami, ay fifty percent na ako.
Ah, ah.
Akin pong inuunti-unti. Kami naging busy lang.
Ah, ah. Ngayon ko nag-start mag-edit.
Yes. Ngayon ay fifty percent na ako. Baka mamaya try kong tapusin.
Ah, ah. Ito na. Ang init nga ni Andres.
Yes. Drink the ano, ha? Drink the be- medicine.
Dada, Dada,
Oo.
Hindi na mapakali.
Dada, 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 Dada.
Lagyan na. Mainit pa kasi hindi kita pwedeng lagyan sa...
Yes. Still hot, Bobby. Still hot. Wait.
Opo.
Kukuha na rin ako, Mami.
Lagyan.
Where's Daddy? Where's Daddy plate, Mommy?
Mm, dahan-dahan na, Bobby.
Where's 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 Daddy plate?
Where's Daddy's plate?
Yeah.
Daddy will get his plate.
This one. I will get my own.
Mm. Very ano po si Andres. He cares for everyone.
Where, where's Nanay?
Oh yeah, Nanay. Okay, I will call Nanay.
No, no, Mama Sonia.
Mama Sonia. I will call Mama Sonia.
N- n- not Nanay.
Yeah, not Nanay. I will call Mama.
Not Nanay Nidan, Mama Sonia.
<clears throat> I will call Mama Sonia after I
Si Andres is born a leader, Mami.
Mama, Mama,
born the leader. No?
Yes.
Where's everyone? Why are you not eating?
oh, Mama,
Parang gano'n.
Lahat inaalala niya.
Yeah, born natural leader.
Tapos dati nung naglalakad tayo, tapos nahuli lang ako ng kaunti, ako'y may inayos, nauna kayo.
Mm.
Tumigil din siya.
Oo.
Mama.
Sabi, Mami, mauna na kayo ni Andres. Tapos nung kayo medyo malayo na, sabi, ba't kaya yung dalawa ay tumigil pa? Tapos kinuwento mo sa akin.
Oo.
Eh, Daddy, ayaw maglakad ni Ay, inaantay ka.
He needs to make he needs to make sure that you're okay and
Sabi niya. Sabi niya, where's Daddy? What happened? What happened to Daddy?
mm, the natural born leader.
<laughs>
This is my bro, my I my firstborn. <laughs>
Dada, Dada, Dada. Bobby is another one.
Mm, Bobby is another boy, but you're my first. You're the first of everything.
Saka may, may na-search ako, although na hindi naman ako naniniwala, napanood ko pala, hindi ko siya sinearch, napanood ko lang sa TikTok.
Bobby's another one.
<laughs> Alam mo naman ng TikTok.
Dami information.
Marami information, kalahati totoo, kalahati hindi.
Later, Bobby first. After you eat, then I will give you your ano.
May napanood ako yung numbers, name, name, yung ano yung magiging buhay mo.
Bye.
Bobby pet Daddy.
Mmm, yummy.
So si Andres, Mami, ay talagang leader.
Mm. Mm-hmm.
Yung, yung kanyang, kung kailan siya pinanganak. Halimbawa, twenty-eight.
Mama, Mama.
Mama? Mm. Here, here, here.
Si Andres po ay pinanganak ay December twenty-eight. Kung kailan siya pinanganak yung date.
Kuha mo nga daddy ng rice pala na konti para.
Tapos ipa-plus ninyo yung pangalan niya.
Mm.
Juan Andres Villanueva.
Mm.
Pagpa-plusin mo lahat yun. Basta ganun.
Mm.
Pagpa-plusin mo lahat. Hanggang sa isang number na lang yung matira.
Mm.
Ba si Andres ay number one?
Mama.
You're my number one.
Ay bihira ang number one.
You like it, Bobby? Yes. Yummy? Is it yummy, Bobby? Yes? Say yes. May rice naman po at papakainin ko na rin si Bobby na may rice.
Yes. Eat the rice na. Kain po tayo. Oh.
Mm. Ay.
Mama.
Ay, try mo na.
Kain po.
Hindi na yan hot. Hindi na hot. Still hot? You will eat later? Huh? How about Bobby? You will eat now?
Ayun mga kapitik, ako po ay lumabas dahil naubos na pala yung gamot. So, bumili ako ng paracetamol, saka itong thermometer. Hindi na makita ni Mami. Pinaglaruan yata, hindi na makita. Kami po'y may ganito yung nawawala. Ayan. Para makainom si Andres. At bibili din po ako ng beef. Yan, para may masabawan si Mami Janet kahit isang kilo lang. Ayan po, nakabili na ako ng laman. four fifty po ang kilo ng beef. Mahal. Ayan po, malapit na ako sa gate. Pero bibili muna ako dito ng banana ah. May nakita akong banana. Ayan po. Gawa ng si, si Andres walang masyadong panlasa. Kaya maganda eh, may banana po para siya mak- makakain. Pinakain naman siya ni Mami Janet ng pansit. Pero kakaunti daw nakain. Ayan po, nandito na ako sa bahay. At madilim na. Mami, pailawin mo na nga dito.
Ito pala yung mga pundido na, oh.
Yeah. May, ah,
Pundido na. Pundido na. No?
oo. Lagay na natin yung ilaw.
Yep.
Kinuha na kay Tirso ang baby elephant at saka ang giraffe. Ito po yung giveaway ng McDo.
Um, a baby do what, mommy?
At kanilang natanda na hanap-hanap naman kagabi. Kanina pala. Ay kinuha na agad ni Daddy doon. Abi, ba't nag-uut-ut? Ah, play with your elephant.
Mommy, big mommy, big.
Ako'y kakalinis ko lang kanina. Kami ng Mama Sonia, magulo na naman. Namadali na po si Daddy.
Madilim na.
Wait.
Kanya nang papalitan at ito ay akin sanang huhugasan. Eh, kaya lang ay mga bukas ko na hugasan, Daddy. Akin papatuyuin. At mga bukas ay kami magkakabit ng Christmas tree. Kami po hindi pa nagkakabit.
Oh, what happened?
Mag-away na naman yung dalawa. Ay na, Bobby. Happy na ulit. Tatang ah, stay there, stay there. Do not go out, ha?
Hindi.
Ha?
They, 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 they not, they not, they not, they,
Ay, paano papalitan ng ilaw? Stuck na, Daddy.
Yeah.
that, not daddy.
Stuck na, Daddy.
That, that, not daddy.
Ah.
That, not daddy. That, not.
Nahirapan daw si Daddy tanggalin iyon, ah. Yan, guys.
This way, mommy.
Papakainin lang natin ng banana itong dalawa. Show me the giraffe. Wings and without the wings. Yeah, good job.
Oh.
We can do it. Do not cry. Makain na po sila ng banana.
Please, yes, mother.
<laughs> Happy ka na naman. <laughs> Oh, ayun po pala yung mabilis masira at sira na. Palitin na agad.
Nana, nana, nana.
Oh, ito, Bobby. At si Daddy ay lumipat na dito sa kabila. Dami na po dito mga kapitbahay namin na may mga Christmas ano, decorations. Naka-on pala. Kala ko hindi naka-on.
Wala, mami. Sira na rin yata ito.
Sira na?
Oo. Ayaw nang umilaw.
Oo. Sira na.
Sira na. Ngayon, pinalitan ko na ng bago.
Mm-mm. Kaya pala yung mga kapitbahay natin ay wala na din, no?
Parang ito talaga ang unang sirain, no?
Oo.
Abot mo, mami, isa paki. Kuha nga yung isang ilaw. Oh, ito yung bago.
Bago na yan, na.
Oo.
Oh, wala. No?
Hmm, wala na.
Wala na.
Baka yun yung sinasabi ni Kuya Alan na natutubigan yung loob.
Yep.
Sabi niya, di ba noon?
Oh, Bobby!
Bobby.
Yeah, Bobby!
Binabalik na lang ulit ni Daddy yung takip. At yan ay for decoration na. Butit meron tayo dyan, ano, solar.
Ayan po, at pinalitan ko pero binalik ko na lang uli yung lumang bumbilya. At nung pinalitan ko, hindi pa rin umilaw. Ay gabi na po. Pagka bukas, pag may araw na, itry kong tanggalin itong buong ito ah, Mami. At doon ko siya i-check kung bakit tayo. Baka yung may kalawang, Mami. Tatanggalin ko na lang at i-check ko.
But Jesus beheld them, and said unto them, With men this is impossible, but with God all things are possible. Matthew nineteen twenty-six K J V.